Ayan oh, mga lods, oh. Sarap maligo, oh, di ba? Sa lugar niyo ba mayroong ganito? Napakaganda, napakalamig, oh. Grabe lakas ng tubig. Dito, libre lang. Oh. Entrance lang dito sa Cuatro Cantos. Kahit maghapon magdamag ka rito maligo, walang sisita sa'yo. Oh. Oh, oh, dahan-dahan. Baka madulas ka. Batuan yan. Ayan, oh. Di ba, ayan, oh. Grabe ang lamig. Sarap maligo. Ligo-ligo tayo dito. Maliligo tayo. Maliligo tayo dito. Mamaya, maliligo tayo. Oh, ayan. Ganyan ka sarap dito sa bundok. Grabe, oh, grabe, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan ang kapaligiran, napakaganda. Lamig. Sarap mabuhay sa bundok ng uh, talaga namang uh, dito yung uh, ano, di ba? Kaya yung uh, sana yung mga ating mga kabataan ay uh, mayroon pang makita ang ganito. Mga lumalaki sa Maynila, kabataan. Kaya sana mayroon pang abutan na ganitong lugar. May makita pa. Ano, di ba? Yung mga sanay dito, ang bilis lumakad. Ando na sila. Kami talagang dahan-dahan lang, baka madulas. Malalaking bato ang babagsakan. O, ayan pa, oh. Di ba? Ligo. Another tubig. Tubig again. Oh. Thank you, thank you for watching. I love you all. Ayan. Oh, ang sarap ng lamig. Oh, di ba? Grabe, grabe. Meron ba kayong uh, lugar na napupuntahan na gano'n? Grabe, oh. Ayan, di ba? Napakasarap. Oh. Oh, di ba? Grabe, oh. Tara, tara, tara. Ligo tayo dito. Oh, di ba? Ayan. Mga lalaking bato. Ayan, may mga sa paligid, maraming uh, puno. Oh, ayan, mga damo-damo, oh, di ba? Ayan, oh. Oh, oh. Oh, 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 oh. Sige, sige. Sige, ligo, ligo. Tara, tara, tara. Ito, panghilot to. <laughs> Kaskas ng likod. <laughs>